So, hi guys. Andito pala kami sa Ace Medical Hospital. Kasi na-admit yung baby namin. Nag-yellowish na naman kasi siya. At saka nilalagnat. So, may infection. So, pang Thursday, nandito kami Friday. Pangatlong araw na namin to. Sabi ni Doc, mga five days kami dito para malaman lang kung ano yung infection. So far, okay naman na si baby. Dito ako nagstay. Yan, dito kami nag-stay. Yan. Yan. Waiting ako kasi nagbe-breast pump ako tsaka nagpapadede kay baby dun sa, sa, sa N I C U. So, waiting ako ng pagtawagin pag gumising si baby para padidiin. So, thank God, naging nag-okay-okay na siya. Wala na siyang yellowish. Okay na yung balat niya. Yung isang laboratory na lang ang inaantay namin. So, ang hirap magkasakit ng mga baby loves kasi nakaka-scary. Lalo newborn pa siya. fifteen days pa lang siya nung pinunta namin dito sa Ace Hospital sa Palawan. So, hindi pwedeng ma-stress kasi kumukunti yung gatas. So, yung nagpapa-breast milk tayo kay baby, mas maganda yun kasi mas lumalaban daw yung immune system, mas magiging malakas yung baby pag naka-breast milk. So, ano lang, kain tayo ng kain para maganda yung flow ng gatas. So, si Mahal, ayun, bumibili siya ng mga, mga nire-reseta for kay baby. Siya taga takbo-takbo, mga bibilihin, mga kailangan. Ako dito, waiting na ako dito sa room. Room. Na room ko dito. So, yan. Ganyan. So, ganun lang. Update ko kayo guys. Pero kung hopefully maging okay na at makalabas na talaga si baby. So, pangalawang N I C U niya na to. Kasi nga nag-yellowish siya. Malalaman na namin kung bakit ganun.